Guys, magandang hapon sa ating lahat, guys. <laughs> So ayan guys, kahit umuulan, talagang sumugod sa ulan guys, makapamili lang. And ayan guys, oh. Ayan, nakarami na ako ng diaper. Dati pa anim-anim lang, papat-apat lang. Ngayon, 48 na guys. Ah, di ba? Sana all na lang tayo nito. Tapos, syempre, hindi na wala. Ayan guys, mga pinabili natin guys, oh, ayan oh. Mga pagkain, mga bata. Ayan yung gusto mga bata guys eh. Ayan, syempre, hindi na mawala yung pampaipon ng bato. Bato. <laughs> Ayan. Tapos, ang pinakamasarap sa tag-ulan guys, bulad. Oh, ayan oh, bulad oh, daming bulad oh. Dilis. Oh, may sapsap. Ayan oh, sapsap oh. Oh. Yan, hindi na mawala yung mga lamas, bawang. Pag maglaba kayo guys, kailangan nyo lagyan ng anyel. Para maputi ang samot. <laughs> Para maputi ang samot. Ah, ayan oh. Yan, ano ito, chicharon. Ayan oh, chicharon guys oh, ayan oh. Tapos itlog maalat. Ayan oh, itlog maalat. Tapos, ayan yung mga karton natin guys. Meron tayong mga juices. Yan, syempre, ayan oh. Oh. Ang dami-dami purya-buya guys. Salamat sa grasya guys. Lord, thank you Lord sa grasya Lord. Thank you. And marami tayong mga juices guys oh. Andoon. Yung mga karton. Ito oh. I-display ko yan ngayon. Ito oh. Kasi ito yung mga hinahanap guys eh. Gusto sa mga bata. Ayan oh. Tapos, ayan, meron tayong dalawang sakong bigas. Ayan guys, ayan oh, dalawang sakong bigas oh. Ah, di ba? Nakadalawang sako tayong bigas for today's video.